Ah, Bagac. Ayun, ang Bagac.
Continue on Bagac, Mariveles Road for thirteen kilometers.
So ayan guys, good morning sa inyo mga kasabwat. So andito tayo ngayon sa EDSA guys. At magbabiyahe tayo mula dito hanggang Bagac, Bataan. Explore muna tayo doon. Madaling araw pa lang oh, alas kwatro otso, four eight. Puro tayo nag-take off galing dito sa Ortigas. May biyahe tayong mahigit three to four hours makapag-unwind. Kasi buong February hindi tayo nakapag-ride. This is a work. Kailangan natin unahin ang work kasi wala tayong pira. <laughs> Kailangan natin ng pira para may panggala tayo. <laughs> So ayan guys, update ko na lang kayo mamaya sa liwaliwanag kasi ano dito, dilim. Ayun mga guys, nandito na tayo sa San Fernando, Pampanga. Ayan. Meron pa tayong one hour and seventeen minutes para manakbo. Anong daan dito? Dito na tayo nakapag-umpisa magbukas ng camera. Kasi kanina, focus tayo sa pagdadrive kasi madilim. Kaya yun, ah, mas maganda pagka ganyan, focus lang tayo sa pagdadrive. Para mabilis tayo maka... Para mag-enlisto tayo ba? <laughs> Maganda yung panahon ngayon kasi ano siya, cloudy, eh no, walang init. Mamaya pa yung tanghali, init sigurado. Ito, yun, ang ganda ng kabundukan na yun, oh. Napakaganda. Nakapalibutan ng kabundukan yung dinadaanan natin. Alam niyo guys, napakasarap bumiyahe pag ganito. Hindi mo alam yung pinupuntahan mo bago sa paningin mo yung lugar. Ayan o, ganyan. Bataan Provincial Highway. So andito na tayo guys sa Bataan Provincial Highway. Ayan yung bundok ng ano. Hindi ko alam kung yan ba yung bundok ng Mount Samat. Grabe yung daan dito. Mga ganito ang lapad, tapos ang lawak. Tapos pa, ano, tuwid. Parang kung nakabike ka, magbabike ka, nakakaumay. <laughs> Nakakaumay pedalan pag ganyan. Yan yung katuwid. Tapos patag pa. Meron pa tayo yung twenty-one minutes para makarating tayo ng Cabog-Cabog. Doon muna, unang destination natin, Cabog-Cabog. Tapos uh, tatagusin natin yon hanggang makatagos tayo ng dagat. Paysawan Beach ba yun? Basta titignan natin kung anong dagat ang meron dyan sa kabila.
Tayo. Huwag tayo dyan sa overpass. Kasi hindi ko alam kung pasaan yan. <laughs> Nandito na tayo sa Buendia. Buendia! <laughs> Parang Buendia lang. Bagong ano ba to? Parang bago lang yata to.
Turn right onto W J Baigaw National.
Ayan. Dito na tayo. To turn right daw tayo dito. Ayan o. Turn right sabi. Turn right. Turn right if safe. Okay. Pag dumaan ka nga pala doon sa flyover, hindi ka pala makaka-turn right dito. <laughs> Malipad ka. <laughs> Ay, ang daming humps ah. Dapat ganito sa may Marila Kent. Ah, eskwelahan pala. Ayan na yung bundok guys ng ano, Mount Samat. Ayan o. Oh. Yun na. Nag-uumpisa na yung kurbahan. Matapos tayong dumaan sa mga tuwid, mahabang ano, patag. Dito na tayo sa kurbahan. Ay, salamat. Nakakapagliwaliw na ng ano, ng manibela. Nakakapagliko-liko ng ganyan, oh. Eh, ano ba? Kakanan daw tayo dito. Ayan, oh. Itaas. Ah, babayad tayo dito. Cabog-Cabog View Deck. Magkano po?
twenty po.
May daan din dyan kayo papuntang Paysawan, ano?
Ay, baka anang kayong kuan, pinaka-creek na may tubig.
Ah,
Marami po nagkukon dito. Pag-asa nga daw dito, may daan lusutan sa Paysawan ko, ay hindi kayo makakadaan diyan.
dito pa rin po, ano?
Dito rin, babalik din po kayo.
Iikot pa rin. Ah,
Para po sigurado kayo talaga dyan. Ay dito po, kuan, may dadaanan pong creek na malalim, tapos may tubig. Kaya hindi po kayo.
ayun lang. Sige po.
Ah, sige po. Ingat po.
Side trip lang pala tayo dito guys. Kasi wala daw tagusan dyan. May rough road daw eh. Tingnan lang natin yung view deck. Babalik na lang tayo para, yun oh, ganda oh. Oh, ganda naman dito oh.
Medyo kalbo lang oh. Medyo kalbo nga lang guys. Parangan pala to. Ayan oh. Ganda. Hey. Meron pa dun sa may pababa. Hey. Ganda dito ah. Ganda nga. <laughs> Napakaganda nga dito guys oh.
Ang lawak pala dito guys. Ayun yung ano ng Samat oh, yung, yung cross. So babalik tayo para makapunta tayo ng Paysawan Beach. Wala raw daan dyan sa may part na yun. Mabuti na lang guys at hindi umulan. Maganda yung panahon, maalingahit, maulap. Napaka ano ng ano, maulap dito. So mamaya sigurado mainit na mainit na yan pagdating ng tanghaling tapat. Maganda, panalong panalo guys, panalong panalo. So kanina guys, dadaan sana ako doon sa may uh, Mount Samat, kaso ito muna yung inuna ko. Titingnan ko mamaya pagbalik kung makakadaan tayo doon. Kasi hindi ko pa napupuntahan yan eh. Pag may time pa, aakyatin ko yan. Tingnan natin kung ano meron sa taas. Kung meron pang time. Pero pag wala na, diretso uwi na tayo. So yun, uh, babakbak na ulit tayo. Punta naman tayo ng kabila sa may dagat. So alright, so narating na rin natin. Sobrang saya ng nararamdaman ko dito nang marating ko tong pinapanood. Sobrang ganda, panalo. Panalo. Sarap mag-relax dito guys. So punta na tayo sa Paysawan Beach. Alright.
Tara natin oh. <laughs> Ubos na yata yung langis na ito sa kadena. Taas oh. Tayo.
Lalabas tayo dito. Papuntang Paysawan. Okay, palabas na tayo. Dito tayo. Ganda na mga motor na ito mga to. Ano mga pistuhan ng ano. Huli natin. Yun oh. Binangging oh. <laughs> Hey. Yun oh. Wow! Ang galing ah. <laughs> Ang galing ah. <laughs> Bangging yan ah. Oh. Ang galing oh. Ah. Nawala. Ganda. Sayang, hindi natin na. Ayun yung dagat oh. Wow! <laughs> Napakaangas. Ganda pala ng daan dito oh. Ayan na, circuit.
Following Street, Bagat.
Bagac. Ayun oh, Bagac.
Continue on Bagat, Mariveles Road for thirteen kilometers.
Ganda.
Hey. Saan kaya itong dalawa na to? Shout out, Sniper! Dalawa! Nasa unahan natin! Mukhang nag, uh, ano rin sila. Ah, nag-iikot-ikot lang din. Ayan o, patingin-tingin sa ano. Shout out. <laughs> Ay, yung mga kakulit ah. Ayan, tabing yung kabila na yan, dagat na yan. Oh, yung mga kurbada dito. Mabuti na lang kamo, simento. Hindi siya espalto. Madulas kasi yung gulong na ito sa ano, espalto. Gusto nito simento eh. O yun oh. Ito, ganda. Dagat na yun ah. Ayun oh. Hey. Ganda. Lapit na guys, hindi na lang.
Straight on
Ah, dito. Pag gumanon tayo, pakabila na ito, may nakalagay naman dito, Paysawan oh. Ayan, Paysawan.
two kilometers.
Oh yeah boy, oh, ganda bro. Grabe, ganda. Ayan oh. Uy. Ganda. Oh, di ba? Slow down. Ganda oh. Wow. Late na lang daan dito. May hams pa oh. Eh, biglang lumingon.
Ah, dito, parkingan. May parkingan daw dito.
Ikaw lang mag-isa?
Oo po, ah, pahinga lang dyan.
Ah,
Mahinga lang. Magkano entrance dyan, tay?
sa akin?
Magkano pong entrance?
Doon sa beach?
Um,
Eh, kung mag-titent ka ba?
hindi po, ano lang, magpapahinga lang dyan.
Papahinga ka lang?
Ah, walang entrance?
Wala naman siguro. Wala. Dito sa akong ka lang dito sa parking ka lang kabayad.
Magkano pong parking?
thirty.
thirty.
Paubayin kita ron. Di diretso mo na yung motor mo sa dagat.
Ah, pwede po dun.
Oo.
Hanggang saan po ang daan yan?
Ayun ang daan. Diretso lang yan.
Pasok dyan?
Oo, pasok hanggang cottage.
Ah, hanggang cottage.
Kasi pagka, kaya ko lang binabawal, pagka Sabado Linggo, maraming maraming tao.
Ah, marami kayang ano. May mga bumaba tayo ngayon.
Ha?
May mga bumaba. May mga bumaba.
Sir, pangin twenty!
Hindi na tayo, okay na yan.
O sige, basta diretso ko lang dyan, ha?
Ah, dire-diretso lang yan tayo pababa.
Oo, diretso lang. Huwag kang makakikita ka ng daan sa kaliwa, wag.
Ah, diretso lang.
Diretso lang.
Sabi niya, dire-diretso lang daw. Pasok ang motor dito. Ah. Hey. Ganda ng daan, no? <laughs> Yun, no? Dito tayo magpapahinga, guys. Yun, no? Pasok naman talaga yun. Eh. Mm-hmm.
After ng apat na oras guys ng aking biyahe, ito talaga yung bumungad sa akin na napakaganda at napaka-relaxing na karagatan. Ang Paysawan Beach, talagang napabilib ako dito sa lugar na to. Nakakatanggal ng stress, buhay, ang mga pinagdadaanan. Pag nakakita ako ng ganito, sobrang sarap. Sobrang saya sa pakiramdam na nakakapunta tayo sa mga kakaibang lugar. So in-enjoy ko lang itong place na to guys habang naghihintay ako ng oras ng aking pag-uwi. Talagang sulit na sulit yung biyahe ko, sulit na sulit yung pagbalik ko ng Maynila dahil sa narating ko na to na lugar. Talagang kitang-kita naman, ganda ng buhangin, kalmado ang karagatan. Ayan, pinagmasdan ko, parang buhay lang din, kalmadong kalmado. Walang masyadong iniintindi. Kaya ayan guys, malaking tulong ang kar-, ang ating kalikasan, ang ating mga napupuntahan lugar para maiwanan natin ang mga pansamantalang mga problema na dinadala sa ating buhay. So yun, in-enjoy ko lang guys. Then babalik tayo para ma-, madaanan natin yung Mount Samat. Alright, let's go!
So ayan guys, palabas na tayo ng Paysawan.
Yan, oh, galing ako dun. Andun yung motor sa baba. First time natin uh, pumunta dito. Ano, bawal pumasok dito sa may lumapit sa may shrine. Nire-renovate daw eh. Grabe, ang ganda ng taas dito guys. Ayan, oh, pakita ko sa inyo guys.
So, ang ganda pala dito sa taas guys, kitang-kita mo yun, no? Yung baba, Manila Bay. Kitang-kita yung Manila Bay pag nasa taas ka. Ayan. Napa, napa, napa side trip tayo dito sa uh, Mount Samat. So kanina lang, sabi ko kanina, titingnan ko ang oras kung aabutin, pero kinaya natin. Kinaya natin makarating dito guys. Dating nakikita na natin sa libro lagi. Dati nung nag-aaral pa tayo, nakita ko na. Ayos. Narating na natin ng Samat. Ganda. Napakaganda dito. Panalo yung ride natin ngayong araw. Next ride ulit. Alright.
So ayan guys, pababa na tayo ng Mount Samat Shrine. Taas na ito. Ayan o. Engine brake lang. Pauwi na tayo, boy. Pauwi na tayo guys ng... Pauwi tayo ng Manila ngayon guys. Oras na ba? one thirty na. Alright. So, na. Chill na tayo. Gabi na tayo makakarating sigurado. <laughs> Mga siguro mga alas siyete. Depende sa biyahe. So ayan mga guys, lapit na tayo. Makarating din ang maaga-aga pa, oh. May ano pa. May araw pa. Ang oras natin five thirty-seven. Maaga pa. Masyadong mabilis yung bakbakan natin. Alright, hanggang dito na lang ulit tayo guys. Hanggang sa muli. Hanggang sa muling ride natin. Baka Bicol ride naman. Ewan ko lang kung saan. <laughs> Basta bahala na guys.